Bakit ka nga ba nagrereklamo? Kasi pagod ka na? Ayaw mo na? Gusto mo na magpahinga? Alam mo, wala nang pahinga-pahinga. Hanggat nabubuhay ka, kailangan mo ng trabaho. Kasi kung wala kang trabaho, wala kang pera, paano mo matustusan ang pamilya mo? Kailangan mo kumayod sa buhay. Huwag kang patamad-tamad. Kaya dapat magtrabaho ka at magsikap para umasenso sa buhay. Anong gusto mo? Umasa na lang sa mga magulang mo, sa pamilya mo, o kung kanino man ang aasahan mo? Nako, wala nang libre ngayon. Kasi kapag umasa ka sa kanila, nako, magrereklamo din sila sa'yo. Sasabihin ka nila, napakatamad mo. Gusto mo ba yon? Dapat ka magpasalamat kasi may trabaho ka. Binigyan ka ng opportunity ng boss mo para ipagpatuloy ang trabaho mo. Kasi yung iba, kinikick out, nagre-resign dahil sa kanilang kalusugan. Eh ikaw, napakalakas mo. Tapos magrereklamo ka? Gusto mong tumigil sa trabaho? Paano mo mabili ang gusto mo? Paano ka makakain? Eh wala nang libre ngayon, di ba? Lahat na lang binibili. Binibili. Kaya kailangan talagang magtrabaho. Hanggat nabubuhay tayo dito sa mundong ito, kailangan nating mabuhay. Kailangan nating kumayod. Kaya kailangan pa rin nating magsikap. Huwag tayong patamad-tamad. Kaya habang malakas ka pa at may trabaho, mag-ipon ka, magtabi ka ng pera. Dahil kapag nawalan ka ng trabaho, nawalan ka ng negosyo, nako, pagsisihan mo sa bandang huli. Kasi wala kang ipon eh. Ang gastos mo. Yan ang kailangan natin sa buhay. Hindi lahat ng pera ng sahod mo ay binibili mo ng kung ano-ano. Paano na lang kung tumanda na tayo? 'Di ba? Hindi naman tayo habang buhay na malakas. Kaya kailangan natin magtipid din. Siyempre, hindi lahat ng pwede mong bilhin kung hindi mo naman kailangan. Kailangan may natutunan tayo sa buhay habang tumatanda tayo. Kasi hindi naman tayo bumabata, di ba?